Gawin ito pagkagising. Oo, right after mong idilat ang mata mo sa umaga, ito ang unang bagay na dapat mong gawin kung seryoso ka sa pag-set ng vibration mo sa yaman. Kasi kung hindi, automatic na babalik ka sa default mode ng isip mo, yung parehong isip na nagpapanatili sa iyo sa kung anong estado ng buhay mo ngayon. Ang title ng video na ito ay Ang Unang Dapat Gawin sa Umaga para Itakda ang Vibration Mo sa Yaman, Bob Proctor. At yes, totoo ito. Kasi kapag mali ang unang vibration na nilalabas mo sa umaga, parang nagse-set ka ng tono para sa isang araw na puno ng stress, pagkukulang, at pag-aalala tungkol sa pera. Pero kapag tama ang ginawa mo, nagsisimula kang maging magnet para sa opportunities, ideas, at biyayang dati parang imposible. Tanong, bakit nga ba karamihan ng tao kahit gaano sila kasipag, kahit anong overtime, kahit ilang side hustle, hindi pa rin umaasenso? Samantalang may iilang tao na parang effortless lang, parang kahit natutulog sila, dumadaloy ang pera sa buhay nila? Bakit parang unfair? Ano ba ang alam nila na hindi mo pa alam? Stay with me. Kasi by the end of this video, matututunan mo hindi lang kung ano ang dapat mong gawin pagkagising sa umaga, kundi kung paano mo maa-activate ang isang bagong paraan ng pag-iisip, isang diskarte na ginagamit ng mga milyonaryo para i-program ang isip nila sa yaman. Kung makuha mo ito at gawin mo consistently, magugulat ka kung gaano kabilis mag-shift ang realidad mo. Pero bago tayo pumunta doon, pag-usapan muna natin ang totoong sitwasyon na dinadaanan mo ngayon. Kasi hindi tayo pwedeng magpanggap na okay lang ang lahat. Alam mo yung feeling na paggising mo pa lang, ang bigat-bigat na? Hindi dahil sa puyat lang, kundi dahil alam mong may bayarin na naman. Meralco, tubig, renta, tuition ng mga bata, utang kay kumpare, at syempre yung bigas na nauubos na. Minsan naiisip mo, kakatrabaho ko lang kahapon ah, bakit parang wala pa ring natitira? Ang totoo, karamihan sa atin hindi kulang sa sipag. Hindi mo na nga mabilang kung ilang beses kang nag-overtime, ilang beses mong tiniis ang pagod, ang init, at ang gutom para lang may maiuwi sa pamilya. Pero kahit anong kayod, parang sakto lang palagi. Sweldo ngayon, ubos bukas, parang cycle na paulit-ulit. At yun ang pinaka nakakapagod, hindi lang pisikal kundi mental. Napapagod ang isip mo kakaisip kung paano makakalagpas sa ganitong sitwasyon. Kung minsan, napapaisip ka, Ito na lang ba talaga ang buhay? Ganito na lang ba palagi? Pero deep inside, alam mong hindi ito ang gusto mo para sa pamilya mo. Ayaw mong makita ang asawa at mga anak mo na laging nag-aalala sa pera. Gusto mong mabigyan sila ng mas magandang buhay? Gusto mong makapagpahinga ng may dignidad? Gusto mong makita ang ngiti ng mga anak mo habang nag-aaral sila sa magandang eskwelahan. At oo, gusto mong maramdaman na hindi ka laging hinahabol ng due date, ng utang, ng kakulangan. Ito ang sakit ng survival mode. Ito ang bitag kung saan napupunta ang karamihan ng tao. Pero ngayong nandito ka, ibig sabihin may part sa iyo na naniniwala na may paraan para makawala. At yun ang tinatawag kong sentelha ng pag-asa. Kasi naniniwala ako na hindi ka napunta dito ng aksidente. May dahilan kung bakit napapanood mo ito ngayon. May parte ng isip mo na handa nang matuto, handa nang magbago, handa nang iangat ang vibration mo. At dito pumapasok ang teknik na ibabahagi ko sa iyo mamaya. Ito ang sikreto na natutunan ko kay Bob Proctor at sa iba pang mentors na nagpakita sa akin na ang yaman ay hindi nagsisimula sa trabaho, kundi sa isip. Ang isip ang pinakaunang source ng lahat ng kayamanan. Kapag natutunan mong i-program ito ng tama, para kang nagbubukas ng bagong daan, isang paraan kung saan ikaw ang gumagawa ng iyong tadhana. Pero bago ko i-share ang mismong teknik, gusto kong maintindihan mo ito. Ang unang panalo ay sa loob, hindi sa labas. Hindi mo kailangang hintayin na magbago ang gobyerno, ang boss mo, o ang ekonomiya para umasenso ka. Ang kailangan mong baguhin ay ang unang vibration na nilalabas mo sa umaga. Kasi yun ang nagsiset ng tone para sa buong araw, buong linggo, buong buwan, at eventually, buong buhay mo. Isipin mo ito. Kapag ang unang iniisip mo pagkagising ay nakakapagod, kulang na naman, paano na to? Anong klaseng energy ang nilalabas mo? Energy ng worry, takot, at kakulangan. At guess what? Yun din ang bumabalik sa iyo buong araw. Kaya parang kahit anong gawin mo, may mali palagi. Parang may sabotahe sa paligid mo. Pero kapag binago mo yan, kapag nag-set ka ng vibration ng pasasalamat at abundance first thing in the morning, biglang nag-iiba ang pakiramdam mo. Nagiging mas kalmado ka, mas malinaw ang isip mo, mas mabilis mong makita ang opportunities na dati hindi mo napapansin. At ito ang magandang balita. Hindi ito magic.
Hindi mo kailangan ng malaking puhunan para gawin ito. Kailangan mo lang ng kaunting oras sa umaga at commitment na gawin ito araw-araw. Kasi consistency ang susi dito. Isang maliit na practice araw-araw na pwedeng magbago ng direksyon ng buong buhay mo. Kaya kung nararamdaman mo na handa ka na, kung sawa ka na sa parehong cycle, at gusto mo na talagang maging milyonaryo, hindi lang sa pera, kundi sa isip, ito ang unang hakbang. Huwag mong palampasin ang susunod na parte dahil doon ko ipapakita step by step kung ano ang teknik na ito at paano mo ito magagawa kahit gaano ka kabisi. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang dito, make sure na mag-subscribe ka at i-on ang notification bell kasi hindi ito ang huling pagkakataon na mag-uusap tayo. May marami pa akong ibabahagi sa iyo tungkol sa kung paano mo mare-reprogram ang isip mo para sa yaman at para sa mas magandang buhay para sa pamilya mo. Gusto kong makasama ka sa journey na ito kasi hindi mo kailangang gawin ito mag-isa. Okay, ngayon, papasok na tayo sa mismong sikreto. Ito ang tinatawag kong Milyonaryo Morning Technique. Simple lang ito pero sobrang powerful. At ang maganda dito, hindi mo kailangan gumising ng sobrang aga o gumastos ng kahit piso para gawin ito. Kailangan mo lang ng disiplina at willingness na magbago. Step 1, pagmulat pa lang ng mata mo, huwag ka munang kunin ang cellphone mo. Huwag ka munang sumilip sa social media. Huwag munang magbasa ng chat. Huwag munang isipin ang trabaho. Ito ang pinaka-critical moment ng araw mo kasi ang subconscious mind mo ay sobrang receptive sa unang ilang minuto pagkagising. Para siyang lupa na handang taniman. Kung ano ang unang ilalagay mo doon, yun ang tutubo buong araw. Step 2. Umupo ka, huminga ng malalim, at pasalamatan mo muna ang buhay. Oo, pasalamatan mo kahit na wala ka pang pera, kahit na may utang ka, kahit na may problema ka. Sabihin mo sa isip mo, "Salamat, buhay pa ako. Salamat, may pagkakataon ulit ako ngayon para baguhin ang buhay ko." Bakit? Kasi gratitude ang unang hakbang para i-shift ang vibration mo mula sa kakulangan papunta sa abundance. Kapag nagpapasalamat ka, pinapaalala mo sa isip mo na meron ka na, hindi ka kulang. Step 3. I-visualize mo ang buhay na gusto mo. Isipin mo parang nananaginip ka pero gising ka.
Isipin mo na bayad lahat ng utang mo, na may ipon ka sa bangko, na nakikita mo ang pamilya mo na masaya, na may oras ka para sa kanila. Huwag lang basta isipin, dapat maramdaman mo. Damhin mo yung saya, yung kalayaan, yung excitement. Kasi kapag naramdaman mo ito, nagsisimula nang magbago ang frequency ng katawan mo. Nagiging magnet ka para sa mga bagay na tumutugma sa nararamdaman mo. Step 4. Sabihin mo sa sarili mo, "Ako ay isang milyonaryo sa isip at sa gawa." Oo, kahit hindi pa totoo sa panlabas, kailangan mong paniwalaan muna sa loob. Ito ang tinatawag ni Bob Proctor na acting as if. Hindi mo niloloko ang sarili mo. Tinuturuan mo lang ang isip mo kung ano ang bagong normal. At kapag consistent mong ginagawa ito, ang isip mo ay magsisimulang maghanap ng paraan para gawing realidad ang pinaniniwalaan mo. Kung mapapansin mo, wala akong binanggit tungkol sa pagtatrabaho agad, o pag-check ng email, o pag-aalala sa bills, kasi trabaho ng umaga ang iset ang isip mo sa tamang vibration. Kapag tama ang vibration mo, mas madali na ang mga aksyon sa buong araw. Para kang binibigyan ng extra energy, extra clarity at extra creativity para harapin ang kahit anong challenge. Ngayon, gusto kong maintindihan mo na ang mga milyonaryo, hindi sila nagiging milyonaryo dahil mas matalino sila o mas swerte sila. Nagiging milyonaryo sila kasi alam nila kung paano gamitin ang isip nila bilang primary tool. Para silang mga architect. Bago pa man gawin ang bahay, meron na silang malinaw na plano sa isip nila. Ganon din ang ginagawa mo dito. Ginagawa mong blueprint ang isip mo para sa future mo. Kaya kung dati ang unang iniisip mo pagkagising ay, "Paano ko mababayaran lahat?" Papalitan mo ito ng, "Paano ko maa-attract ang solusyon?" Magkaibang magkaiba ang energy nun. Ang isa puno ng takot, ang isa puno ng pananampalataya. At kapag nagsimula kang mamuhay sa pananampalataya, doon nagsisimulang pumasok ang mga biyaya. Hindi ito magic, ito ay alignment. Ina-align mo ang sarili mo sa daloy ng abundance. At kung iniisip mo, eh paano kung may problema pa rin? Paano kung may utang pa rin ako? Natural lang yon. Hindi ito instant na lahat ay mawawala. Pero ang una mong mababago ay ang pakiramdam mo. At kapag nabago mo ang pakiramdam mo, nag-iiba ang mga desisyon mo. Nagiging mas matapang ka, mas creative ka, mas open ka sa opportunities. At dito nagsisimulang mag-shift ang resulta mo. Isipin mo parang radio station. Kung nakatune ka sa station ng worry at kakulangan, yun lang ang maririnig mo buong araw.
Pero kapag binago mo ang frequency, biglang maririnig mo ang ibang kanta. Kanta ng pag-asa, kanta ng possibilities. Kaya napakahalaga na ang unang gawin mo sa umaga ay ang baguhin ang station ng isip mo. Dahil dito nagsisimula ang lahat. At kung nafe-feel mo ngayon na parang hindi pa rin malinaw, huwag kang mag-alala. Sa susunod na parte, ipapakita ko naman sa iyo ang mga practical tips para hindi lang ito maging morning ritual na nakakalimutan mo pagkatapos ng isang linggo. Ipapakita ko kung paano ito gawing diskarte na magtatagal at talagang magbabago ng buhay mo. Ngayon, pag-usapan natin kung paano mo gagawing habit ito. Kasi dito, madalas, bumabagsak ang karamihan ng tao. Oo, nai-inspire sila sa umpisa, pero after 3 days, balik ulit sa dati. At kapag bumalik ka sa dati, automatic din na babalik ang mga dating resulta. Kaya kailangan natin ng tamang diskarte para mapanatili ito hanggang maging natural na parte na ng buhay mo. Una, set a clear intention na gagawin mo ito araw-araw kahit anong mangyari. Hindi mo kailangang maglaan ng isang oras agad. 5 minutes lang sa umaga ay sapat na para simulan. Ang importante ay consistency, hindi kung gaano katagal. Tandaan, ang subconscious mind ay hindi na re-reprogram sa isang araw lang. Parang pag-gym, kailangan inuulit para lumakas ang muscle. Dito, ang muscle mo ay ang isip at emosyon mo. Pangalawa, alisin mo ang mga distractions. Kung ang unang instinct mo pagkagising ay hawakan ang phone mo at tingnan ang notifications, maglagay ka ng rule para sa sarili mo. No phone for the first 10 minutes. Kasi kapag nagbukas ka ng phone agad, ang isip mo na ang sumusunod sa vibration ng iba, sa problema ng mundo, sa chismis, sa ingay ng social media. Imbes na ikaw ang mag-set ng tone ng araw mo, sila ang nagse-set para sa'yo. Huwag mo silang bigyan ng kapangyarihan na iyon. Pangatlo, i-journal mo ang experience mo. Kahit simpleng notebook lang, isulat mo ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo at ang isang goal na gusto mong ma-achieve. Halimbawa, I am grateful na may pagkain kami ngayong umaga. I am grateful sa health ng pamilya ko. I am grateful na may pagkakataon akong matuto. At isulat mo rin, "Today, I am attracting new opportunities for income." Kapag nakikita mo ito araw-araw, parang na-upgrade ang programming ng isip mo.
Ngayon, pag-usapan natin ang tinatawag kong mental traps. Ito ang mga bagay na pumipigil sa iyo na magtagumpay kahit na ginagawa mo ang teknik. Una ay self-sabotage. Ito yung kapag nagsisimula ka ng gumanda ang pakiramdam mo, biglang papasok ang boses sa isip mo na nagsasabing, "Hindi totoo yan. Hindi mo kaya yan. Hindi ka magiging milyonaryo." Tandaan mo, hindi yan ikaw, yan ang dating programming na gusto kang ibalik sa comfort zone mo. Kapag narinig mo yan, sabihin mo sa sarili mo, "I choose a new thought." At ulitin mo ang affirmation mo. Pangalawa ay ang negativity ng ibang tao, yung tinatawag na crab mentality. Alam mo yung kapag may umaangat, may mga taong hinihila pababa? Minsan pamilya mo pa o mga kaibigan mo ang magsasabi na, "Ano ba yung pinaggagawa mo? Wala namang mangyayari dyan." Dito mo kailangang maging matatag. Hindi mo kailangang makipag-away sa kanila, pero kailangan mong protektahan ang isip mo. Pwede mong sabihin, "Okay lang, sinusubukan ko lang ang bagong diskarte." At sa loob mo, maniwala ka pa rin sa ginagawa mo. Pangatlo, huwag mong asahan na agad-agad may malaking resulta. Oo, may mga pagkakataon na mabilis ang epekto, pero karamihan ng pagbabago ay dahan-dahan. Parang pagtatanim. Hindi ka nagtatanim ng buto ngayon, tapos bukas may puno na. Pero kung araw-araw mo siyang didiligan, darating ang panahon na mamumunga siya. Ang trabaho mo ay gawin ang tamang vibration araw-araw at hayaan mong ang resulta ay sumunod. Para mas mapalakas ang epekto nito, pwede kang gumamit ng reminders sa buong araw. Halimbawa, maglagay ka ng maliit na papel sa wallet mo na may nakasulat na "I am a milyonaryo." Tuwing makikita mo ito, maaalala mo ang morning practice mo. Pwede ka rin maglagay ng alarm sa phone mo na tatunog every 3 hours para huminga ka at i-check ang vibration mo. Am I still in gratitude? Am I still thinking like a milyonaryo? Kung gagawin mo ito consistently, mapapansin mo na nag-iiba ang mga pinipili mong gawin. Halimbawa, dati kapag may extra kang pera, baka ginagastos mo agad. Pero ngayon, dahil nakaprogram na ang isip mo sa yaman, nagiging mas matalino ka. Mas iniisip mo kung paano mapapalago ang pera, hindi lang paano gastusin. Ito ang tinatawag na alignment ng aksyon sa bagong identity mo. At tandaan, hindi ibig sabihin nito na wala ka nang gagawin sa labas. Kailangan mo pa rin kumilos, kailangan mo pa rin magtrabaho. Pero ang pagkakaiba ay ngayon, hindi na mabigat ang pakiramdam. Parang may clarity ka kung anong hakbang ang uunahin.
At doon mo mapapansin na parang may mga tao na biglang lumalapit para tulungan ka. May mga opportunities na dati hindi mo napapansin na ngayon ay nagbubukas para sa iyo. Ito ang diskarte ng mga milyonaryo. Hindi sila basta-basta gumagalaw ng wala sa alignment. Kaya ang bawat kilos nila ay may bigat, may direksyon, may purpose. At ito rin ang diskarte na gusto kong makuha mo. Dahil kapag natutunan mong i-prioritize ang vibration mo, hindi ka nagagalaw mula sa takot. Gagalaw ka mula sa pananampalataya. At ngayon na naiintindihan mo na kung paano ito gawin araw-araw, oras na para makita mo ang resulta nito sa buhay mo. Sa susunod na parte, ipipinta ko sa iyo ang imahe ng bagong tadhana mo kapag nasanay ka na sa ganitong paraan ng pamumuhay. Makikita mo kung ano ang pakiramdam ng hindi na nag-aalala tungkol sa pera at kung paano nito binabago ang buong pamilya mo. Isipin mo ito. Gigising ka sa umaga, pero iba na ang pakiramdam mo. Hindi na mabigat, hindi na puno ng takot. Una mong nararamdaman ay kapayapaan. Imbes na isipin agad ang mga bayarin, napapangiti ka kasi alam mong kaya mong harapin ang araw. Habang ginagawa mo ang iyong morning practice, nararamdaman mo na parang may dumadaloy na lakas sa katawan mo. Nagiging mas kalmado ka, mas malinaw ang isip mo, mas nakikita mo ang mga solusyon. At habang lumilipas ang mga linggo, napapansin mo na nag-iiba ang mga desisyon mo. Mas matalinong pinipili kung saan mapupunta ang pera. Mas proactive sa paglikha ng opportunities. Dahil consistent ka, unti-unti ring nagbabago ang resulta. Unti-unting nababayaran ang mga utang. Unti-unting nagkakaroon ng ipon. At hindi lang iyon, nagbabago rin ang relasyon mo sa pamilya mo. Mas present ka kapag kausap mo sila, mas may pasensya ka, mas masaya ka kasama nila. Dahil wala ka na sa survival mode, nagiging mas mabuting asawa ka, mas mabuting magulang, mas mabuting anak. At napapansin din nila ito. Sinasabi nila, "Parang iba ka na ngayon, mas kalmado ka, mas masaya ka." At ito ang tunay na yaman, hindi lang pera sa bulsa, kundi kalayaan sa isip at kaluluwa. Ito ang estado ng pagiging tunay na milyonaryo. Oo, darating ang panahon na magkakaroon ka ng mas maraming pera, mas maraming ari-arian, mas maraming biyaya. Pero ang pinakamahalaga ay ang pag-shift ng identity mo. Dahil kapag naging milyonaryo ka sa isip, ang panlabas na realidad ay natural na susunod. Isipin mo ang hinaharap kung saan hindi ka na nag-aalala, kung saan kukuha ng pambayad sa tuition ng mga anak mo.
Hindi ka na kinakabahan sa tuwing darating ang due date ng kuryente. Imbes, excited ka sa bagong projects na ginagawa mo, sa bagong investments na ini-explore mo. May oras ka para magbakasyon kasama ang pamilya mo, para ipagdiwang ang mga milestones ninyo. At kapag nakikita mo silang masaya at payapa, masasabi mo sa sarili mo, "Sulit lahat ng effort ko, sulit lahat ng disiplina ko." Ang kagandahan dito, wala kang kailangang hintayin para magsimula. Hindi mo kailangang maging mayaman muna para maramdaman ang ganitong kapayapaan. Pwede mo na itong simulan bukas ng umaga. Sa bawat araw na ginagawa mo ito, bawat araw na sinasadya mong itakda ang vibration mo sa yaman, parang binubuksan mo ang pintuan sa bagong tadhana. At tandaan, walang ibang tao ang pwedeng gumawa nito para sa iyo. Ikaw ang may hawak ng susi. Ikaw ang architect ng buhay mo. Minsan may mga tao na magsasabing imposible ito. Pero isipin mo, ang lahat ng malaking pagbabago sa mundo ay nagsimula sa isang tao na naniwala na posible. At ngayon, ikaw ang taong iyon para sa pamilya mo. Ikaw ang magiging dahilan kung bakit mababago ang direksyon ng lahi mo. Dahil pinili mong baguhin ang programming mo, hindi na mauulit ang parehong cycle ng kakulangan. Ikaw ang magiging unang milyonaryo sa pamilya mo. Hindi lang sa pera, kundi sa pag-iisip, sa pananampalataya, at sa paraan ng pamumuhay. Kaya bago tayo matapos, gusto kong sabihin ito. Karapat dapat ka sa magandang buhay. Karapat dapat ka sa kalayaan. Karapat dapat ka sa biyayang hindi lang sapat kundi sobra-sobra. At magsisimula ang lahat kapag pinili mong gawin ang unang hakbang bukas ng umaga. Huwag mong hayaan na lumipas ang isang araw na hindi mo ginagawa ang morning practice na ito. Kasi bawat araw na lumilipas nang hindi mo ginagawa ito ay isa pang araw na nananatili ka sa parehong cycle. Pero bawat araw na ginagawa mo ito ay isang araw na papalapit ka sa bagong tadhana mo. At ngayon, gusto kitang imbitahan na maging parte ng community na ito, isang komunidad ng mga tao na seryoso sa pag-reprogram ng isip nila sa yaman. Mag-subscribe ka, i-on mo ang notification bell, at i-share mo ang video na ito sa isang tao na alam mong nangangailangan ng pag-asa. Sama-sama nating iangat ang vibration natin at sama-sama nating baguhin ang kinabukasan natin. Ang tanong na ngayon, handa ka na bang gawin ito bukas ng umaga? Dahil ang bagong buhay mo ay nagsisimula sa isang desisyon. Piliin mong baguhin ang isip mo at hayaan mong ang universo ay magbukas ng pinto para sa iyo.